Midterm Elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga,
Brigada Balita Nationwide.
Prosecution team para ho sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte naghahanda na para sa paglilitis.
Pagtalakay ng impeachment case laban kay V P Sara, posibleng pagkatapos na umano ng eleksyon mapag-uusapan sa Senado.
Pangulong Marcos naman malamig sa rekomendasyong magpataw ng congestion fee sa EDSA.
Presyo ng N F A rice itinakda sa thirty-five pesos kada kilo sa gitna ng food security emergency.
Ito hong Amoranto Stadium sa Quezon City naman, isa ho sa mga pasilidad na gagamitin ng COMELEC para ho sa verification process nila.
Suspect sa twenty nineteen kidnapping sa Briton at asawa nitong Pinay noong twenty nineteen, arestado na ng mga otoridad.
At isang pamilya po sa Cebu ang natulungan ng Brigada News F M Cebu at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Huwebes mga kabrigada, February six, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
Ako naman si Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, naghahanda na ang mga kongresista para ho sa bahagi nila bilang prosecution team sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon po kay Representative Lorenz Defensor, isa ho sa mga kongresista na parte ng prosecution team, nagkaroon na sila ng inisyal na pagpupulong para ho talakayin kung paano ilalatag ang mga ebidensya laban ho sa Vice Presidente, pati na rin ang posibleng sagot ng depensa. Dagdag pa niya, mahalagang maging handa ang prosecution team sa lalong madaling panahon.
Naniniwala rin daw siya na ang impeachment trial ay magiging isang magandang pagkakataon para ho kay Vice President Duterte upang sagutin ang mabibigat na alegasyon laban sa kanya.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay na balita mga kabrigada, kumpiyansa si dating Presidential Legal Counsel Salvador Panelo na haharapin ni Vice President Sara Duterte ang impeachment trial. Dagdag pa nito, tiwala umano siya na smilingly, courageously and competently itong haharapin ng Vice Presidente. Samantala, tiniyak naman ni Attorney Panelo na nakahanda na rin ang legal team ng pangalawang Pangulo para sa depensa nito.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pa rin yan mga kabrigada, tanggap tayo ng report matapos nga hong maitransmit sa Senado ang Articles of Impeachment laban kay V P Sara. Isang senador iginiit na posibleng pagkatapos na raw ng eleksyon matalakay ang naturang impeachment. Para ho sa detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Senate Secretary Attorney Renato Bantug sa naging pagtanggap nila ng Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Nakapareho na ng kopyang ito ang tinanggap sa Kamara.
But just so for the record that we're clear that what the Senate, what the Senate received is what the House transmitted. Yes. Each and every page, nothing missing, nothing lacking. Yes.
Pero anya bilang makapal-kapal din ang naturang dokumento na kanilang natanggap ay umaasa siya na makapag-a-assign ng kahit isa o dalawang staff si House Secretary General Reginald Velasco para sila itulungan sa pagre-review nito. Sa kabilang banda, ayon kay Senador Ronald Bato de la Rosa ay nagkaroon na umano sila ng mga informal conversation ng ilang senador at tila lumalabas na baka pagkatapos na nga ng eleksyon mapag-usapan sa Senado ang tungkol dito. Ito'y bilang adjourn na ang kanilang sesyon at simula na rin ang ilang katulad niyang re-electionist na mangampanya.
So, most likely, the earliest that uh, we will tackle that sa plenary is uh, on after the election. Kasi hindi na kami babalik, di ba? Uh-huh. Hindi na kami babalik.
Maaalala, maliban sa naturang complaint ay tinurnover din ng Kamara sa Senado ang listahan ng labing isang kongresista na siyang na-appoint na tumayong prosecutor para rito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Kamara nilabanan umano ang mga puwersa ng kasamaan at mapang-abuso sa posisyon. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan si Speaker Martin Romualdez na ipinagtanggol ng Kamara ang mga Pilipino kontra katiwalian at nilabanan ang mga puwersang dinidiskaril ang pag-unlad ng bansa. Sa kanyang talumpati bago ang adjournment ng sesyon, sinabi ni Romualdez na isinulong ng Kamara ang interes ng mamamayan at nilabanan ang mga puwersa ng kadiliman at hindi umatras sa mga kampo ng kasamaan. Hindi anya sila umiiral upang protektahan ang mga makapangyarihan, kundi ang maglingkod, tumindig sa nararapat at siguruhin na walang sino man ang hindi naaabot ng batas. Pinagtibay din ni Romualdez ang papel ng Kamara sa pagsilip sa mga mapang-abuso sa kapangyarihan dahil wala umanong ambisyon ang nakakaangat sa konstitusyon at walang may immunity sa kagustuhan ng taong bayan. Nagbabala naman ang speaker sa mga nagsasamantala sa posisyon at ginagamit na impluwensya para sa personal na interes. Giit ni Romualdez, kasaysayan na ang huhusga at wala itong puwang para sa mga duwag. Dapat umanong siguruhin na magpapatuloy ang laban para sa mababang presyo ng bigas, serbisyong medikal at sapat na sahod. Muling magbabalik ang sesyon ng Kongreso sa June two, araw ng Lunes, o ilang linggo matapos lamang ang twenty twenty-five midterm elections. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, Pangulong Marcos malamig daw sa rekomendasyong magpataw ng congestion fee dyan ho sa EDSA. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsisiksikan ang nasa four hundred seventy thousand na mga sasakyan sa EDSA na meron lang ideal capacity na two hundred fifty thousand vehicles a day. Kaya naman inilatag sa Metro Manila Development Authority ang ilan sa mga suhestyon upang maisaayos at mapaluwag ang trapiko sa EDSA. Kabilang dito ang pag-aalis ng EDSA busway at sa halip, ipapagamit na raw ito sa mga high occupancy rate na sasakyan o merong tatlo pataas na pasahero.
Um, may suggestion din po na kung mangyari yon, baka pwede pong i-consider na wag na siyang alisin pero instead ipagamit sa high occupancy vehicles tulad po sa L A na kung tatlo or apat ang sakay mo, ikaw lang ang pwedeng gumamit noong special lane po na yun.
Sa press briefing kahapon, sinabi ni M M D A Chairman Romando Artes na lumutang ang naturang suwestyon matapos iulat ng Department of Transportation na balak nilang dagdagan ang carrying capacity ng M R T three. Ayon pa kay Artes, kapag kaya na ng M R T na isakay pati ang mga pasahero ng bus carousel, pagbabawalan na ang mga pampasaherong bus na pumasok sa EDSA.
Kung inyo matatandaan, dati dalawang lanes ang sakop ng bus. 'Di ba? Uh, may yellow line tayong tinatawag. Ngayon, inilipat natin sa kaliwa, isang lane na lang. Pag inalis po kasi natin yung bus carousel, completely wala na sila. So, wala na pong dadaan na buses sa EDSA. So, I don't think na magki-create po yan ng problem.
Pero agad itong tinabla ng D O T R. Sa pahayag nila kahapon, sinabi ng ahensya na naniniwala silang epektibo pa rin ang EDSA Busway bilang transport system sa Metro Manila. Sa katunayan, inaantay nila ang resulta ng feasibility study kung papaano pa mapapabuti ang serbisyo ng bus carousel. Nito lamang January twenty twenty-five, umabot na sa mahigit five point five million passengers ang napagserbisyuhan nito. Samantala, isa pa sa pinag-aaralang rekomendasyon ng M M D A ay ang mungkahing patawan ng congestion fee ang mga motoristang papasok ng EDSA during rush hour. Ito ay katumbas ng toll fee sa mga expressway para daw mahikayat ang mga car owner na tangkilikin ang public transport sa halip na magdala sila ng sariling sasakyan. Pero malamig daw si Pangulong Marcos sa panukalang ito kung saan ipinunto ng punong ehekutibo na pwede lang ito kung efficient ang mass transport system sa National Capital Region.
Na pag pumasok ka, i-charge ka. Um, initially, parang ipinopropose siya sa EDSA. Pero ang ating Pangulo po mismo ang nagsabi na uh, pwede lamang yan kung may alternatibo na, kung efficient na yung mass transport natin. Kasi um, kung magcha-charge ka tapos wala namang option yung ating mga kababayan na gumamit ng mass public, I mean ng public transport dahil mahaba ang pila, um, parang hindi pa po timely na mag-implement ng, implement ng ganoon.
Sa huli, sinabi ng M M D A na ang lahat ng ito ay pawang suggestion pa lang at hindi pa ipatutupad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, malamig nga ang tugon ng Department of Transportation sa mungkahi ng M M D A na tanggalin na ang EDSA Busway. Ayon kay D O T R, World Transport and Infrastructure Undersecretary Ferdinand Ande Ortega, maituturing na isang tagumpay ang EDSA Bus Carousel Program, kaya't plano pa nilang palawigin ito patungong northeastern at southern part ng Metro Manila. Matatandaan kahapon, inilatag kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang naturang mungkahi na naglalayong mapagaan ang daloy ng trapiko sa EDSA.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang presyo ng N F A rice itinakda sa thirty-five pesos kada kilo sa gitna ho ng food security emergency. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live
Itinakda ng Department of Agriculture ang presyo ng bigas mula sa National Food Authority sa thirty-five pesos kada kilo, mas mababa kaysa sa naunang tansya na thirty-eight pesos kada kilo. Ang hakbang na ito ay bahagi ng tugon ng gobyerno sa idineklarang food security emergency upang mapababa ang presyo ng bigas sa merkado. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, maglalabas ang N F A ng hindi bababa sa one hundred fifty thousand metric tons ng bigas sa loob ng anim na buwan. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority, ang kasalukuyang average price ng well-milled rice ay nasa forty-five pesos kada kilo. Nagsimula ang rice inflation noong August twenty twenty-three matapos ipagbawal ng India ang pag-export ng non-basmati rice na nagdulot ng agresibong pagbili ng bigas ng mga bansang tulad ng Pilipinas at Indonesia. Kahit na nagpatupad ang gobyerno ng ilang hakbang, kabilang ang pagbaba sa taripa ng bigas mula thirty-five percent patungong fifteen percent, nananatiling mataas ang presyo ng bigas sa bansa. Sinabi rin ni Laurel na ang food security emergency ay makakatulong din sa pagpapaluwag ng mga bodega ng N F A bilang paghahanda sa nalalapit na anihan. Sa kasalukuyan, kailangang itaas ng N F A ang buffer stock nito mula sa siyam na araw patungong labing limang araw alinsunod sa batas. Dahil na rin sa mas mababa na ang presyo ng palay ngayong taon na nasa twenty-one pesos hanggang twenty-three pesos kada kilo kumpara sa twenty-seven pesos kada kilo noong twenty twenty-four, mas makakabili na ang ahensya mula sa lokal na mga magsasaka na magpapalakas sa kanilang kita at kasiguruhan sa supply ng bigas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
The Mandate. The Mandate. twenty twenty-five Midterm Election.
Midterm Election.
Mga kabrigada, ang Amoranto Stadium sa Quezon City, isa sa mga pasilidad na gagamitin ng COMELEC para sa verification process nito. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Gagamitin ng Commission on Elections o COMELEC ang Amoranto Stadium sa Quezon City bilang karagdagang site para sa manual verification ng seventy-two million printed official ballots para sa nalalapit na halalan. Sa kapihan sa Manila Bay, sinabi ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia na ipahihiram sa kanila ang naturang stadium ng Q C L G U ng libre. Mukha umano kasing kakailanganin nilang itransport ang mga printed na balota at sa naturang pasilidad nila ilalagay ang ibang makina at tauhan para mas mapabilis ang verifikasyon. Samantala, hanggang kahapon ay higit thirteen milyong balota na ang naimprenta ng ahensya para sa May midterm elections. Pagtitiyak ni Garcia, nananatili silang in track para sa April fourteen deadline, pero mangangailangan sila ng mas maraming tauhan para sa nagpapatuloy na ballot verification. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada
Namahagi naman ng tulong si Senador Bong Go sa anim na raang miyembro ng TODA mula ho sa Pasay City. Kasunod ho niyan ay nagpasalamat siya sa TODA officer sa kanilang sakripisyo at kontribusyon sa transport sector. Samantala, bilang chairperson ng Senate Committee on Health, ipinaalala niya sa TODA officers na kung kailangan po nila ng tulong medikal ay lapitan lamang ang alinmang malasakit center sa bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang suspect sa twenty nineteen kidnapping sa Briton at asawa nitong Pinay noong twenty nineteen, arestado na ng mga otoridad. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hawak na ng mga otoridad ang pangunahing sospek sa pagkidnap sa Briton na si Alan Arthur Hyrons at asawa niyang Pinay na si Wilma Paglinawan Hyrons sa Zamboanga del Sur noong twenty nineteen. Kinilala ang naarestong suspect na si Faisal Capunol na nahuli sa Barangay Poblacion, Imelda, Zamboanga, Sibugay sa bisa ng warrant of arrest sa kasong kidnapping and serious illegal detention na walang inirekomendang piyansa. Ayon kay Anti-Kidnapping Group Acting Director Colonel Elmer Ragay, naaresto ang suspect nitong February four. Katuwang nila sa operasyon ang Zamboanga Sibugay Police Provincial Office at one hundred sixth Infantry Battalion ng Philippine Army. Matatanda ang dinukot ang mag-asawang Hyron sa kanilang beach resort sa Zamboanga del Sur dahilan upang magsagawa ng law enforcement operations laban sa mga suspect. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa ating health news, ang pagiging underweight ay isa pong dahilan kung bakit madaling dapuan ng sakit ang isang tao. Iwasan ang madalas sa pagpapalipas ng gutom at siguraduhin may sapat na carbohydrates, protein at fat sa bawat pagkain. Sabayan pa ito mga kabrigada ng pag-inom araw-araw ng Standout E S four Multivitamin Capsule upang mapanatili ang tamang nutrisyon at resistensya sa katawan. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now!
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, isang malungkot na pangyayari ang gumulantang sa Cebu nang matagpuan ang bangkay ng twenty-two anyos na si Neka Denise Lagria. Yan ho'y sa South Road Property sa Cebu City noong November twenty twenty-four. Ang kanyang pamilya po ay nagmula sa bayan ng Konsolasyon at agad na naghanap ng paraan upang makapagbigay ng disenteng libing para ho kay Neka na siya ring bunso sa kanilang apat na magkakapatid.
Sa pamamagitan ng Brigada News F M Cebu at ng One Tahanan Party List ay nakalikom po ng twenty-five thousand pesos ang pamilya Lagria upang matulungan ang kanilang mga magulang na nahirapan ho sa pagpapalibing dahil sa kanilang kahirapan sa buhay. May matinding lungkot mang nararamdaman, nagpahayag po sila ng pasasalamat sa lahat po ng mga tumulong dahil bagamat hindi na ho maibabalik ang buhay ni Neka, ay nabigyan nila ito ng disenteng libing. Sa ngayon mga kabrigada, nakakulong na ang salarin na pumatay sa dalaga.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong. Kasama po ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at sa mga nagbibigay ng donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
Ako naman si Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of